Okay mga tol, uh, isa na naman itong mabilis na update tungkol kay Shop to You. Siyempre sisilipin natin sila uh, kasi napakarami talagang humihingi talaga ng update tungkol kay Shop to You. No? Talagang napakaraming interesado at gusto talagang pumasok dito sa system na to. Uh, kaya gagawin natin na uh, bibigyan natin to ng update everyday. Kung uh, makagawa tayo ng videos, lagi natin sisilipin at bibigay tayo ng paunti-unting updates. At the same time, syempre yung kay Seataoo, sa mga taong nag-aabang kung ano yung mga resulta o ano pa yung mga bagong updates na nilalabas o ginagawa ni Seataoo, eh syempre hindi mawawala yan sa ating vlog. Syempre, ang pangunahin nating uh, uh, focus dito ay si Seataoo, syempre. At the same time, kung ikaw ay isa sa mga taong nagtatanong kung bakit eh parang hindi gumagalaw yung affiliate na commission mo, uh, bibigyan natin ng linaw yan dito. At the same time, dun sa mga taong uh, namumroblema pa rin sa buhos ng order na pumapasok sa kanila, no? So may mga paraan na po, may mga way na tayong pwedeng gawin dyan kung sakali mang naubos na po natin yung ating uh, holiday mode. Okay, pasok tayo sa loob ng system para may update ko na kayo. Pero kung hindi nyo pa ako natatapik, pakitapik na lang po yung lalabas sa ating screen. So tara na! So nandito na naman tayo sa ating interface dito sa dashboard ng ating account dito kay Seataoo. So ngayon, ang una nating pupuntahan is para doon sa mga taong namumroblema pa sa kanilang mga orders na pumapasok doon sa loob ng shop nila, no? So ang first uh, advice ko po sa inyo is mag- mag-send po kayo ng uh, support ticket. Ito po, eh talagang talagang gumana po talaga siya sa akin sobra, no? So kung mapapansin nyo po rito, nag-request po ako sa kanila na doble lang po yan pero iisa lang po yan. So dito na po kami nagkaroon ng conversation. So parang kung hindi ako nagkakamali, ipinakita ko na to sa mga previous video ko. Pero para dun sa mga tao na hindi pa aware kung ano yung first uh, step na pwede ninyong gawin, is isa nga po ito doon, no? So pwede po kayong mag-send ng ticket sa kanila at iparating nyo sa kanila na hindi nyo kayang i-sustain yung ganong klase ng volume ng order na pumapasok sa shop ninyo. At hihingian nila, at magre-reply sila sa inyo, syempre, at hihingian nila kayo ng confirmation kung talaga bang seryoso kayo sa hinihiling ninyong uh, uh, update na i-lesser yung exposure ng shop ninyo. At kapag nakapag-confirm na kayo, re-reply ulit sila sa inyo once na ito ay activated na. So, so kung mapapansin nyo rito, yung order ko is talagang medyo na-lesser na. Kasi dati laging naglalaro ako sa three hundred twenty plus eh, yung order ko. So ngayon medyo nahahabol ko na siya unti-unti. Kung mapapansin nyo kahapon, eh nag-accumulate po ako dito sa wallet natin, makikita yon. Nag-accumulate po ulit ako ng nineteen products. Pakita ko ulit sa inyo yung history. Yan, makikita nyo naman yan. one to fifteen is nag-pick up po ako. At meron pa po tayong apat dito. So yan po yung huling in-accumulate ko kahapon. So makita nyo naman yung date niyan, seventeen. Nag-accumulate po ako ng uh, pending ko is around two hundred eighty-two.
So meron lang pong pumasok na pitong order sa akin mula kahapon, no? Nung uh, nagre-reset kasi dito sa Dubai, yung uh, pagpasok ng order is eight ng uh, gabi. Pagpasok ng nine P M dito sa Dubai, isang oras lang po yung pagitan nila, eh dumadagsa na po kagad sa akin yung order. Pumapasok agad ng sampu, kinse, mga ganun na po kagad yung pumapasok, no? Pero nung simula po nung nag-send ako ng ticket at nag-request po talaga ako na lesser yung exposure ng shop ko, is mo uh, dalawang beses na nangyari sa akin na uh, lima, anim, pito, ganun lang po yung pumapasok sa akin. So ngayon, pinasukan po tayo ng pitong order lang. So kagabi pa po yan, ha. Umaga na po ngayon dito, eleven thirty na po ng uh, umaga. So mag-aalas dose na po ng tanghali, no? Pero pito lang po yung pumasok sa akin. So, kung hindi po ito mag-work sa inyo, nandyan po yung uh, comment box. Pwede po kayong mag-comment dyan. At i-reply ko po sa inyo, or pwede nyo rin akong i-P M sa aking Facebook account. Nandyan din po, i-visit nyo po yung channel natin. Para mas madali ko pong uh, ma-send sa inyo kung ano po o paano po yung paraan na pwede po natin gawin kung sakali lang naman na hindi ito gumana sa inyo. Okay? Tatanong naman kung bakit parang hindi gumagalaw yung ating affiliate na commission. So meron din po tayong tanong sa kanila dyan. Dumirekta na rin po ako dito sa ating support and ticket na to. Dito na rin po ako nagtanong sa kanila. So ito po, mapapansin ninyo yung aking concern. Ngayon lang po yan. Ayan po yung date niyan kung kailan po ako nagtanong. So August eighteen po ako nag-send sa kanila ng, ng concern ko. Pero sagot na rin po kagad nila ngayong araw na to, same time. So ang sabi po nga nila dito, eh, in order to better serve the seller, the affiliate system is currently being maintained and upgraded. And it will take a certain amount of time to complete the upgrade. Sorry for the inconvenience caused during the period. The technical department will complete this upgrade as soon as possible. Have a nice day. So yun po yung sinabi nila. Well, at least mabilis po yung naging response nila sa uh, pagtatanong natin sa kanila kung ano po yung nangyayari, bakit hindi po gumagalaw yung, uh, yung commission natin, no, doon sa affiliates. Kasi ang tanong ko po sa kanila, hindi po gumagalaw yung affiliates commission ko sa loob na po ng halos tatlong araw. So yun po yung napansin ko lang, no? At tinanong ko na rin po to sa ibang mga seller at meron din nga po silang same issue na nararanasan na ganito. Kaya ayan po yung inilapit nating concern sa kanila ngayon. So wait na lang po tayo. Sabi naman nila na na-upgrade daw, no? At the same time, sanay na rin kasi kami kay Seataoo na ganito kasi alam naman talaga namin na yung uh, sistema ni Seataoo is talagang nasa talagang paakyat pa lang, no? At nakikita namin yan mula sa pagkasimula pa lang, talagang system nila is talagang inaayos at inaayos at inaayos. Ibig sabihin, kami na mga naunang mga seller is naranasan na namin talaga yung maraming klase ng ganitong uh, uh, pangyayari. Hindi lang ngayon. So, kumbaga para sa amin, hindi na bago to. Kasi nga alam nga namin, kagaya ng sinabi ko sa inyo, na pinapaganda pa yung sistema ni Seataoo. Okay? So ngayon, pasok po tayo kay Shop to You.
So dito kay Shop to You kasi napakarami talagang nag-aantay o naghahanap talaga ng uh, makukuhanan nila ng impormasyon, no? Kasi nga napakabata pa. Kumbaga murang-mura pa to si Shop to You. Kung maaalala nyo nung mga panahon na kagaya ng ganito, four months pa lang halos, nung parehas ni Seataoo, is talagang ganito rin. Kumbaga parang wala ka talagang makita na naglalabas ng mga reviews tungkol sa kanya. Kasi nga hindi pa ganun kalinaw sa amin o hindi pa ganun kalinaw sa mga nauna pa sa akin kung paano ba talaga o kung ano talaga yung sistema na nangyayari dito. Pero kung ako po tatanungin nyo, disclaimer lang po tayo. Disclaimer lang. Kumbaga sariling uh, pananaw ko lang po ito at ito po yung uh, sa tingin ko uh, impormasyon na naka, nakalap ko at sarili ko pong pangunawa. Kaya kung kayo po ay magdidesisyon na pumasok po dito, lagi nyo lang pong tandaan na marunong po kayong mag-manage ng sarili ninyong risk. Huwag po kayong greedy. Okay? Lalong-lalo na po kung yung ipapasok ninyong pera dito is nanggaling pa po sa bulsa ninyo. Ang ibig ko pong sabihin dito is hindi pa kayo kumikita kay Seataoo. Kung yung, uh, kumbaga yung first investment na ilalabas nyo o ipapasok nyo dito kay Shop to You is manggagaling pa sa pitaka nyo. Okay? Huwag po tayong greedy. Huwag po nating madaliin yung pag, yung, uh, pag-earn ng pera natin. Ang kailangan po nating alamin unang-una yung mga detalye, kung paano po ba nangyayari yung transaksyon, kung talagang may produkto po ba, kung rehistrado po ba, kung saan yung company nila, saan sila rehistrado, at gaano nakatagal yung company na to. At meron na bang mga patunay na nakareceive talaga sila ng mga produkto galing sa company na to. So yun lang po yung mga ibibigay kong idea sa inyo. Pero sa ngayon, ang ipapakita ko lang po sa inyo kung paano po nagwo-work yung system. Kasi nasa loob na po ako eh. So yung tulong na maibibigay ko sa inyo kung ano po yung mga posibilidad na pwede ninyong ma-experience dito sa loob ng platform. Para kahit, uh, kaya kahit papaano po is ipinapakita ko po sa inyo kung paano, kung paano yung sistema dito sa loob ng platform nila. Okay? So kung mapapansin po ninyo, meron na po tayong total profit na seven point one one dollars. Dollars po yan ha. So pumunta po tayo sa ating shop order. So makikita nyo po rito na meron na po tayong na-receive na tatlong bagong orders. Bakit ganon? Sabi mo, hindi naman pinapasukan ng order kung wala ka naman laman sa wallet mo. Diba? So makikita nyo po rito, meron tayong twenty-four dollars na balanse. Kumbaga, meron pang laman yung wallet natin ng twenty-four dollars. At pinasukan na po tayo ng order kahit hindi naman po ito sapat sa, sa laman ng wallet balance natin, no? So siguro ang dahilan lang po dyan is kasi meron na po tayong paparating o meron na po tayong marireceive na mga uh, pinrocess nating order. So mapapansin nyo rito, nung August fifteen, nag-accumulate tayo at nag-process tayo ng tatlong order. Yan, makita nyo naman yan, tatlong sunod-sunod yan. So ngayon is eighteen na, August eighteen. So halos tatlong araw na, no? Pero magbibilang tayo fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. So expected natin kung hindi ngayon, baka mamaya may dumating ng mga order sa atin. At iyon yung pang-a-accumulate ulit natin ng mga bagong orders na pumasok dito sa shop natin. So yan. So yun siguro yung dahilan kung bakit pumasok na rin tong mga order na to, no? So view natin kung kailan siya na-order. So makikita nyo naman dito, pumasok siya ng August seventeen. So kahapon po siya pumasok dito sa shop natin.
At i-accumulate po natin ito once na ma-receive na natin yung ating mga, uh, processing or order na in-accumulate natin nung, uh, August fifteen. So kung hindi nyo pa po naiintindihan kung paano po yung sistema nung, uh, nung pagpapasahod po nila dito o kung yung mga pagpasok po ng mga earnings natin, panoorin nyo po yung naunang updates ko. Ilalagay ko na lang dyan sa taas yung, uh, yung video natin na yon, o para pagtapos nyo pong panoorin to, silipin nyo na rin po yun para po maunawaan ninyo kung paano po nagkakaroon ng mga pagkakaltas dito sa five percent na sinasabi nilang income po natin sa proseso ng bawat, uh, transaction na maisa-successful natin, no? Para hindi po tayo nagtataka, baka kasi mamaya magulat kayo na ah, walang five percent yung pumasok sa akin, ah. Ba't ganun, ganun, ganyan. Pinaliwanag ko na po yan dyan sa video natin ko. Silipin na lang po ninyo, no? Kasi itong mga butal-butal po na to, yan, makikita nyo lang po yan, lima dito, tapos meron dalawa dito, so pito po yan. Yan po yung porsyento natin doon sa ating affiliate na pumasok. Kumbaga na kapag, uh, successful na po siya ng pitong order, so makikita nyo rin po yan dito. Uh, meron ng pitong order na pumasok sa kanya o na successful na niya. Kaya nagkaroon po tayo ng revenue sa kanya ng one point eight six dollars. So yun po yung dahilan kung bakit, uh, may mga kinakaltas po sa atin dahil kinukuha po natin yun. Kumbaga yung mga nasa lower bracket ko, kinukuha ko po yung, uh, porsyento ko sa kanila bilang, uh, head po nila. So five percent po na kinita nila sa bawat isang product, meron po akong, uh, porsyento doon. Depende po kung pang ilan ko po sila nilagay, no? So kailangan po talaga dito is magkaroon po kayo ng downline para makuha nyo kahit paano yung kinuha ng mga na, nasa taas ninyo. Parang ganun po yun. At para po doon sa mga taong nagtatanong kung paano po gumawa ng account kay Shop to You nang wala kang gagamiting referral code is hindi po pwede kay Shop to You, okay? Dahil nga sa kanila na po nanggaling na mandatory po talaga nila yung paggamit ng code at sila po mismo ang nagsabi sa amin, yung mga assistant, na mas focus po sila sa ngayon sa pag-i-invite po talaga ng tao kaysa sa earnings ng mga pagbebenta ng mga product. So sa mga nagtatanong, gaano ka posible na ma-meet nila yung three to five days processing rate nila para maibigay dun sa mga customer yung mga in-order nila. So yan po yung tatakel natin sa susunod na video natin pag sinilip po natin si Shop to You. Uulitin ko lang po at liliwanagin sa inyo, hindi po porkit nagpapakita na ako ng reviews kay Shop to You is hinihikayat ko na kayong pumasok sa loob ng system at, uh, mag-join na rin po kayo sa akin, no? So ako po ay nagbibigay ng reviews para dun sa mga tao na nagbabalak pumasok para at least maging aware po sila kung paano po yung sistema na mai-encounter nila doon sa loob ng platform. Para syempre, meron na kayong idea once na pumasok kayo doon sa loob ng platform.
Pero lagi ko ngang pinapaalala sa inyo na please, please, please manage your own risk, at the same time do your own research pa rin. Kung kayo po ay hindi pa gaanong sanay sa pagte-take ng risk ninyo at yung mga perang ipapasok po ninyo is galing lang sa utang o talagang yung mga pang, uh, budget ninyo pang araw-araw, ay hindi po advisable na ipasok yung pera nyo dito. Bakit kamo? Meron po silang processing rate sa bawat withdrawal na gagawin natin ng nine percent. Kung kayo man po ay magwi-withdraw, expected nyo na. Eh, at least eh, every month or sabihin natin palipasin natin yung isang buwan bago tayo mag-try mag-withdraw para at least kahit na paano eh hindi natin masyadong maramdaman yung nine percent. Pero nine percent yun, masakit pa rin talaga yun. <laughs> Pero kagaya nga po ng kalkulasyon na ipinakita namin sa inyo is two months to three months is kaya pong mag-R O I dito. Yan po ay nakabase pa lang sa standard calculation ha, hindi pa po namin yung ginawa yung compounding calculation tinatawag. Kumbaga sa basic pa lang, pwedeng pwede na tayo mag-R O I two to three months. So kung iisipin po natin, kung sa mga ibang investment na mga nakita na natin at naranasan na natin, medyo sobrang bilis po ng ganong klaseng, ah, return of investment, no? Kaya nga po ang payo ko sa inyo sa ngayon is, ah, manage your own risk. Kung ano lang po yung kaya nyong ipasok doon sa loob ng platform, wag na po kayong magpwersa pa. Ngayon, goods, kung after two months, three months, mailabas ninyo yung puhunan ninyo, just keep doing the same concept na ginagawa ninyo kung paano ninyo nailabas yung puhunan nyo, ninyo doon sa loob ng platform, is patuloy nyo lang. At least hindi kayo naiwan, di ba? So yun lang mga tol. So kita-kits na lang tayo ulit sa susunod nating update kay Seataoo at kay Shop to You. So sana nakakatulong po sa inyo yung ating, uh, mga videos at impormasyon na ibinibigay sa inyo. So kung hindi ka pa po nakasubscribe, eh, kalabitin mo na yung dapat mong kalabitin dyan para magkita-kits pa rin tayo sa susunod nating update. So yun lang. Seataoo!